Ito pala guys, may gagawin kami palit ng compressor ng sasakyan, aircon ng compressor sa Montero, lumang modelo ng Montero, unang-unang Montero labas. Baklasin lang namin to. Nabaklas na pala namin yung compressor nito. Yung luma niya, yung sira. <clears throat> Binaklas namin nakaraang araw. So ibalik lang namin yung bago. So ito guys yung papalit na compressor. Pero yung compressor nito natanggal na namin nakaraang araw pa. Yung sira, stuck up yung mechanical niya. Yun ang problema ng compressor nito, yung una, yung luma. Mechanical na yung may problema, yung stuck up. So ito, i-ano lang namin to. Kapit na lang namin. Natanggal na yung ano yan. Yung isang araw pa namin natanggal yung ano nga pala nito guys, yung compressor. Bali sasalpak na lang naman namin itong bago. Kaso ang daming babaklasin kaya ano. So ito guys, naisalpak na namin tong compressor niya. Ito oh, nakasalpak na yan. Hinipitan ko na lang tong tensioner para sa fan belt. So ito na lang yan ano ko. Pero yung ano niya, pina-flashing din muna namin tong ano niya, piping niya para dahil stuck up yung mechanical nung ano nito, compressor na luma, nag-stuck up yung mechanical niya. So kailangan lang namin flashing muna yung ano kung madumi. Baka mamaya madumi yung ano, may mga langis na kulay itim na. Baka pumasok pa dito sa bagong compressor. Kaya i-flashing muna namin. Check lang namin kung madumi siya. Kapag ka wala na siyang dumi, wala o malinis naman yung piping niya, isalpak na namin yung ano. Montero nga pala to guys. Sobra yung higpit. Montero Sport. So ayan, okay na yan. So baklas. Pagkabit ng ano nito, ng compressor, baklas pati yung radiator niya. Dahil di dadaan yung ano, di masyado masikip. So ito yung ano niya, okay na yun, ikakabit na lang yung fittings niya pagkatapos ng flashing. So ayan guys. So wala kasi yung kasama namin isa, kaya ano, walang tagahawak ng camera. So ito guys, na flashing na to. Flashing na namin to. Palitan na lang namin ng mga o-ring para sigurado to. Nabaklas na rin naman eh.
So okay na rin to, na pinashing na namin to, malinis na yung ano, piping niyan. Yeah. Ito guys, na ano namin, ibalik na namin lahat. So binabacuum na lang.
Pero ako ng 50 minutes, 40 minutes.
Ito na lang inaano ko yung. So naikabit na namin yung mga ano nito. Nakakabit na yung ano yan, naka ano na rin yan, oh. Pinabacuum na lang din to. Ayan oh. So nakabacuum na yan guys. Bali ano lang namin to. 12 na sana yun. Dami lang binabaklas pagka ano, masikip masyado yung di makadaan pag di tinanggal yung radiator. Ito na lang lalagay ko namin. Tapos kargaan na lang ng freon yan. Nagbabacuum na lang siya. Mainit na. Kunin na natin itong freon niya. Okay na to? Kasi ito guys, okay na to. Ayan, nagkakarga na to. So yan. Okay na yan guys, may karga na ng freon yan. So ayan. Yan, malamig na.
Ha? So yun guys, okay na to guys. Natapos namin. Montero Sports. Yan. So, okay na yung pre nun. Tinetesting na lang. So yan guys, okay na to. Bye bye.